Brum brum brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Dito na tayo sa Jollibee, mga kabrum brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, pasok tayo, let's go. Dito na tayo, mga kabrum brum, bibili tayo pagkain, let's go.
Ito na, mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee at may 1,000 pesos na pera. Ibigay na natin to kay nanay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na lang tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Nandun si nanay, mga kabrum brum, at ibigay na natin itong pagkain. Let's go. Dito siya, mga kabrum brum, natutulog. Let's go, mga kabrum brum, nabigay na natin pagkain kay nanay. Let's go.